Seleksyon natin, more than 80 kilos. Ito ang first harvest na seleksyon. Pero ito, 800 lang ito na puno ang sineleksyon ko ngayon. So, more than mga 20% to 30% lang ang puno na kinuna ng hinog. So, hindi pa marami. Siguro, ngayon, magsimula ngayon, ating petsa is 16 to 17. So, 10 days ngayon. So, ibig sabihin, full harvest tayo ng kwan, 27 to 28. So, ito ang full harvest niya sa ating atsal. Siguro, mga kaparmer, tumatarget tayo ng 300 plus kilos sa full harvest niya. So, ngayon, ang kilo natin sa ating atsal ngayon ay 150, 140 dito sa buyer. So, ito, konti lang, siguro mga 70 to 80 kilos. So, ito na ang seleksyon natin. So, full harvest tayo. Okay. Salamat po. Ito na ang ating atsal.